Ayun po. <laughs> Nakatago daw yan mga yan eh. Baka may bantay din dito. Diba? Ayun natin. Ah, may bantay nga. So kaya pala walang ano dumadaan. <laughs> Ayun oh. Eh, si Gadget Addict ba yan? Woohoo!
Diyan lang ako, gang!
Ayun oh. Active sila doon oh. 5,000 <laughs> para doon sa truck. <laughs> Ayun po. <laughs> Nakatago daw yan mga yan eh. <laughs> Kung ayaw nyo pala sila magtago dyan, wag na kayong dumaan dyan. So para pa, kahit magtago man sila dyan, basta wala silang mahuli, eh di ba? Kung kahit magtago sila dyan eh, kung wala naman dumaan, eh di sayang yung pagtago nila. <laughs> Di ba? Di ba? Ang ganda oh, oh. Di ba? Walang dumadaan doon eh. Alam nilang may bantay doon eh. Eh, may bus, may bus. Baka meron sa likod nito. Oh, wala oh. Galing, di ba? Ayos. Oh, di ba? Wala tayong nakita sa mga likod ng bus. Oh. Baka may bantay din dito. Diba? Ayan natin. Ah, may bantay nga. So kaya pala walang ano dumadaan. <laughs> Ayun oh. Eh, si Gadget Addict ba yan? Woohoo!
Diyan lang ako, gang!
<laughs> Gadget Addict! <laughs> Wala silang nahuli doon, di ba? Ah, bukod doon sa truck pala, may truck pala na nakita sa ano, Mega Mall. Oh, di ba? Ang linis. So, di ba? Di maganda, good sign 'yon. Napakaganda, napaka ano, di ba? Wala tayong pagtatawanan, wala tayong pagkakantyawan, di ba? Wala nahuli, di ba? Maganda, di ba?
Pero kahit sana walang bantay, wala sana nga dumaan na, no? Or iwas-iwasan na, bawas-bawasan nyo na dumaan doon. So, ops, baka sabihin na naman na siyempre na pag naka-open ang camera mindset, naka-open lang kasi yung camera mo eh, kaya hindi ka dumadaan doon siyempre. Pero kung naka-off yung camera mo or wala kang action camera, siyempre dumadaan ka dyan sa bus lane at saka sa bike lane kasi kamote ka. Okay. <laughs> Diba? Ganun ang mindset. So matagal na natin sinabi yan na ganyan. Kasi yan yung mga typical na comment sa comment section ng mga nagmamalinis, nagfi-feeling angel at nagfi-feeling santo, nagbabait-baitan sa comment section. Yan yung mga comment lagi eh. Kaya naiintindihan natin yung mga ganon kasi ayaw natin na yung mga feeling santo at feeling angel eh ayaw natin ma-degrade sila kasi baka ilang taon na lang na pagiging feeling-feelingan angel at feeling-feelingan nilang santo eh ma-beautificate na sila. Anong tawag doon? Kumbaga parang mabindisyon na sila ng Vatican para maging tunay na santo. No, yung mga mga netizen na ganun yung palaging act lagi sa social media. Ganun sila mag-comment lagi sa social media, no? So naiintindihan natin sila, no? Kasi baka mga ilang taon lang may bago ng santo. Saint ano ganyan, saint of ano, saint of social media, no? Saint of comment of social media. Ano ba magandang pangalan ng santo? Na ano, epithet ng santo. Saint of social media, Saint of Facebook, Saint of YouTube, Saint of TikTok, Saint of Instagram. Gano'n, no? Bahala na kung ano itawag ng Vatican doon, no? So hintayin na lang natin kung anong tawag sa ganong santo. Para sa mga nagfi-feeling angel, nagfi-feeling santo, nagbabait-baitan, nagmamalinis sa comment section ng mga social media. So, saludo sa inyo. Ay, bawal kaliwa. So, nasita ko ng kaliwa, sinaludo ko. So, saludo!